Magandang buhay mga agri. Pasyal ko lang po kayo dito sa, nandito po ako ngayon sa protection dike ng Oriental Mindoro sa Naujan, Barangay Paitan, no? Grabe oh. Ginagawa ito sapagkat itong Naujan ay binububog lagi ng tubig. Eh, no? Alam mo kataas niya, no? Grabe, ano, parang samples na eh. Doble. Ano? Ito naman, tingnan niyo ang lapad oh. Hindi ko alam anong plano dito ng national government. Dito ako dumaan. At saan ako dumaan? Doon yata ako sa kabila dumaan. Ah, dito. Nandun ang aking motor. Tingnan nyo. 6 na truck, grabe. Pwede magsalubong. Hindi ko alam kung ang haba pala nito hanggang doon, oh. Sa dulo doon. Gagawin yatang lilipat ang karsada dito. O gagawin itong posible lang. Ano kayang gagawin dito? Pasyal pa tayo dito. Sa Wow Pinoy TV natin pinicture ito mga kagri. Pero dahil ako'y pauwi na, eh, enjoy na natin ang moment once. At ano lang na ito, once in a lifetime lang ito. Ngayon lang po ulit tayo ng educational trip. Ay tingnan nyo ga naman lapad na rin oh. 6 po yan na truck. 7, 6 to 7 na truck. Pwede magsalubong oh. At yan po ang Halcon. Halcon talaga yan. Paano ng Halcon? Ito ilang metro lang eh. Siguro mga 1,000 meter lang ito. Eh ano na. Ay tingnan nyo, baha agad oh. Unting ulan lang. Ano ang bodies of water dito. Malakas. Ano? Green na green. Paitan River. Dami na po namatay dyan yung mga maglalasing. May vlog na ako dyan dati. Yan oh. May naglalakad. Yun oh. Yun ang ganda. Hanggang saan tayo makakarating. Ang ganda. Mag-enjoy po kayo sa view. Ang ganda ng view ng ano. Ang ganda. So hindi tayo nagpapakahaba. Pinasyal ko lang po kayo. At napakaganda nitong protection deck nito hanggang dun eh. Isang araw magtuturo lang ako dito pagbalik. Magtuturo ako hanggang dun. Baka ito hanggang dun sa ano. <sighs> Pagod na po ako. Hanggang dito na lang. At ang haba nito eh. Talaga tingnan nyo. Ang lapad. Sobrang lapad talaga. Hindi biro tara. Itong ano ay oh. Grabe. Pinakamalapad na highway sa lalawigan ito. Hindi man highway ito. Protection dike. Pinakamalapad. Akala ko biro lang dati ng mga kaibigan ko. Ayun pala oh. Ito yung kabila.
At yan ay dati binabahayan, nandiyan ang bababag, kaya pinoproteksyon na niyan. Yun, may nadasakyan. Ito ang mga community dito. Nandun naman ang mga IP community sa taas. Ayan oh, taas niya oh. Grabe oh. Yung normal na dike, eh, dalawa, tatlong ganun kala lalim oh. Grabe yung taas niya. So yun oh. Ako po ibabalik na. At pinasyal ko lang po kayo sa napakalapad na parang super highway na to eh. Talo pa nga nito super highway oh. Super highway, mga apat na salubungan lang. Ito harang anim eh. Grabe po oh. So namangha tayo ngayon mga ko. Yun lang. Para maiba naman ang ating vlog. Ito malaking bagay sa mga magsasaka. Mga kaagri natin na diyan dumidepende sa palay. Hindi masisira ang kanilang mga saging at ano dyan, yung mga saging na yan oh. At mga palayan. Oh, ito yung super highway ang entrance oh. Grabe, nag-iisa lang ang entrance niya pero marami siyang dadaanan. Yung dinaanan ko kanina doon. Akala ko sandang ka lang, hanggang tuhod pala. So, nakapag-vlog naman ako. Yan lang po, paalam and God bless. Hanggang dito lang po ating vlog. Sa mga susunod video po ulit tayo. Bye-bye muna po, God bless po sa lahat.